Ang Alamat ng Pechay. Sa isang nayon sa Bungahan ay may mag-anak na naninirahan na ubod ng ingay. Maraming mga puno at halaman sa lugar na iyon. Madalas na inuutusan ng nanay ang kanyang mga anak na sina Fe at Chay na mamitas ng mga bunga ng puno at halaman. Pilyo ang magkapatid kaya madalas mapagalitan at nasisigawan ng kanilang ina. Isang araw, inutusan sila ng kanilang ina na manguha ng mga bunga sa kakahuyan. Masayang masaya at patakbo-takbo sina Fe at Chay papuntang kakahuyan, ngunit sa halip na manguha ng bunga ay panay laro lamang ang ginawa. Namahinga sila sandali sa maliit na kubo. Matapos mamahinga, ay naghabulan ulit ang dalawa. Nakakita sila ng maliit na kuweba. Pumasok sila upang maglaro. Sa kasamaang palad, hindi na nakalabas ang dalawang bata. Labis na nag-alala ang kanilang ama at ina dahil madilim na ay wala pa ang kanilang anak. Inakala nilang uuwi din ang mga ito ng gabing-gabi na. Nakaidlip na ang mag-asawa, ngunit paggising nila ay wala pa rin ang magkapatid. Hinanap ng kanilang ama ang magkapatid habang abala naman ang ina sa pagdidilig ng tanim na gulay. Maghapong naghanap ang kanilang ama, ngunit umuwi itong bigo. Napaiyak na lamang ang mag-asawa sa pagkawala ng kanilang mga anak. Lumipas ang maraming araw, ngunit tahimik sapagkat walang pinagagalitan o sinisigawan ng mag-asawa. Bakas ang lungkot sa mukha ng mag-asawa pagkasabik sa mga anak. Habang nagdidilig ng mga tanim na gulay, may napansin ang ina na kakaibang gulay na tumubo sa kanilang taniman. Animoy mga batang paslit na biglang lumitaw. Tay, tignan mo, may kakaibang mga halaman dito sa ating taniman. Wika ng ina. Oo nga, biglang dumami at nagsulputan ng mga iyan. Naalala ko sina Fe at Chay na bigla na lamang sumusulpot. Wika naman ng ama. Simula noon ay tinawag nilang pechay ang gulay na ito bilang pag-alala sa kanilang mga anak na si Fe at Chay. Kamusta? Nagustuhan mo ba ang storya ng pechay? Mahilig ka ba sa pechay? Narito ang ilan pang impormasyon tungkol sa paborito mong kaining pechay. Ang pechay o pechay ay tinatawag na Chinese cabbage sa Ingles. Meron itong madidilim na luntiang dahon at mga malalapad na mapuputing tangkay.
Karaniwang namumunga ito ng mga dilaw na bulaklak. Tinatawag din itong bok choy. Ang pechay ay sagana sa natural na antioxidant, may taglay na essential phenolics, minerals, fibers, at mataas ang potensyal na pangontra sa cancer. Malaki ang benepisyo ng tao sa pechay, lalo na at malaki ang tulong neto sa pag-iwas sa sakit sa puso. Maraming salamat sa pakikinig sa istorya ng pechay. Hanggang sa susunod muli!